O, ayan. Aha, embutido. Ayan, mga gwapom, gwapings. Ayan. Hihi. Ay, ito yung lolo ko. Lolo namin to. Ayan, oh. Siya yung pinakamatanda sa amin. Oh. Ayan, tignan niyo. Ang bait ni lolo. Yan, guys. Sa loob yan. Diyan nga. Yan, embutido. Tara na, guys. Ayan, tapos na. Oh, biyahe na tayo ng Batangas. Uwi na tayo ng Batangas. O yan, dito na tayo. Yan yung kotse ko nasa harapan. Kinuha nila. Eh, sino nang alala yung kotse? Di dyan eh. Diyan. Wanin. Panin, di kotse kon. Naladan. Nalada yung kotse kon. Wanin. Paano? Hmm. Hmm. Diyan ako nagagandahan talaga sa view ng Kalawakan. Ganda ng ulap, oh. Puting-puti, oh. Yan yung bubuhos niya mamaya na ulan. Wow. Wow, yan pala yung owner, oh. Gusto-gusto ko na ganyan. Dati owner. Oh, wow, ganda. Pero mas maganda yung nasa loob. <laughs> Ay. Joke, joke, joke. Ayan, oh. Biyahe-biyahe pag may time. Oh, yun, oh. Owner type jeep. Ganda, no? Oh, di ba guys? Sarap, ano, sarap tignan. Yun. May bus doon sa taas. Expressway sa taas. Dito na naman tayo ma-traffic. Mm-hmm. Pasensya kan, boss. Pasensya kayo, boss, ha. Pasensya kayo, boss. Nakitiyag bayad, mabalinlat, ha. Hmm. Okay. Oh, dito na tayo. Wow. Oh. Di ba guys, oh. Uh, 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 uh. Yan. Dali, angkol. Tagal mo mag-drive, angkol. Tayo part ng Balintawak Market. Hmm. Okay. Namimiss ko na to, Balintawak Market. Gabi-gabi dito ako dati lagi. Dahil nung gulay ang binibenta. Ayan, oh. Ayan, uwi na tayo ng Isabela. Goodbye, Manila. Biyahe tayo ng Isabela ngayon. Yan, uwi tayo ng Isabela. N L E X. North Luzon Expressway. Ano, N L E X.
Daw na daw.
Yan. Uwi tayo ng Isabela.
Ayan, kaso lang iba yung way nung ano, Manobela. Umakyat naman dito sa Balintawak Footbridge. Ahay, buhay ng biyahero.